Dasal laban sa bagyo. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Si Hesukristo, ang Hari ng kaluwalhatian, ay naparitong mapayapa. Diyos na naging tao, at ang salita ay nagkatawang tao. Si Kristo ay ipinanganak ng isang birhen. Si Kristo ay nagpakasakit. Si Kristo ay ipinako. Si Kristo ay namatay. Si Kristo ay nabuhay na maguli mula sa mga patay. Si Kristo ay umakyat sa langit. Si Kristo ang sumasakop. Si Kristo ang naghahari. Si Kristo ang nag-uutos. Ipag-adya nawa tayo ni Kristo sa lahat ng bagyo at kidlat. Si Kristo ay dumaan sa mga ito ng mapayapa, at ang salita ay nagkatawang tao. Si Kristo ay sumasa atin kasama ni Maria. Lumayo kayo, mga espiritung kaaway, dahil ang leon ng tribo ni Juda, ang ugat ni David, ay nagtagumpay. Banal na Diyos, banal na makapangyarihan, banal na walang hanggan, kaawaan mo kami. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin niyo po kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag niyo po sana kaming ipahintulot sa tukso, at ipag-adya niyo po kami sa lahat ng masama. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.